Nag-ala daredevil ang isang lalaki para pagnakawan ang punteryang apartment sa Rizal. Nakabisado umano ng kawatan ang bahay ng biktima dahil ilang beses na siyang nag-deliver dito ng parcel. May report si Bel Custodio.
Makikita sa CCTV footage na tila nagpalo-sebo ang lalaking ito sa poste ng ilaw sa tabi ng isang apartment sa Barangay Manggahan, Rodriguez, Rizal, pasado 1:00 ng umaga nitong Martes. Sumampa siya sa terrace ng apartment, dahan-dahang naglakad at sumilip pa sa bintana. Maya-maya, pumasok na siya sa pintuan para pagnakawan ng apartment. Ilang minuto pa ang nakalipas, hagip din sa CCTV ang mabilisan niyang pagtakas. Sa parehong poste siya bumaba at nang makababa na, kaswal na siyang naglakad paalis. Napag-alaman na delivery rider ang suspect sa lugar. Makailang beses na rin daw itong nag-deliver sa biktima.
Ang modus po nito ay dahil nga delivery rider, habang nagde-deliver po siya ng kanyang mga parcel ay naghahanap na rin po siya ng possible na magiging biktima.
Hindi na kontento sa pagnanakaw ang kawatan na si alias Dexter. Nagawa pa niyang bugbugin ang babaeng biktima. Nakuha sa biktima ang wallet na may lamang pera na nagkakahalagang 2,500 pesos at mga ID.
Lumapit po sa amin ang complainant na dumulog po sa amin para magreklamo. Ayun po, agad naman po namin narespondihan po. Eh, nandun na po, pagdating po namin, may mga pulis na po doon.
Naiwan ng suspect ang t-shirt niya sa nasabing apartment. Sinubukan pa niya itong balikan, kaya dito siya na corner. Pero hindi nabawi ang mga ninakaw sa suspect.
Bali, ang na-recover lang po natin na ebidensya laban sa kanya ay yung kanyang t-shirt po na naiwan sa bahay.
Pero ang banggit naman ng suspect, naiwan daw niya, ay nahulog daw yan ng tanghali. Sa kalsada, sa tapat. Yun, ang tanong ko nga sa kanya, kung nahulog mo man yan dyan sa tapat na yan, kasi maputik ang kalsada natin, so ibig sabihin marumi. So malinis eh. Malinis yung t-shirt eh.
May palusot naman ng kawatan kung bakit naiwan ang damit niya sa bahay. Nasa ibang lugar din daw siya nang mangyari ang krimen.
Kung nakita man po ako sa CCTV, ma'am, may pinuntahan po ako, ma'am. Pagka may parcel lang po siya, sir, doon ko lang po siya nakikita. Pagka wala naman po, sir, wala, dinadaanan ko lang po yung bahay.
Haharapin ng suspect ang reklamong robbery.
Siguraduhin po na kung kayo ay matutulog, dapat po ay talagang masusing inspeksyonin na siguraduhin na nakalock po ang inyong bahay. Nang sa ganun po ay hindi po tayo maging biktima ng ganitong incident pong ito.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.